Ang susunod na programa ay rated G. Ito ay pwede sa lahat ng manonood.
Ang susunod na programa ay rated G. Ito ay pwede sa lahat ng manonood. Ang susunod na programa ay rated G. Ito ay pwede sa lahat ng manonood. Ang susunod na programa ay rated G. Ito ay pwede sa lahat ng manonood. Ang susunod na programa ay rated G. Ito ay pwede sa lahat ng manonood. Ito ay pwede sa lahat ng manonood. Ang susunod na programa ay rated G. Ito ay pwede sa lahat ng manonood. Ang susunod na programa ay rated G. Ito ay pwede sa lahat ng manonood. Ang susunod na programa ay rated G. Ito ay pwede sa lahat ng manonood. The following program is rated G. It is suitable for all audiences.
Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Ang susunod na programa ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood. Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood. Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood. Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood. Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood. Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan. May mga eksenang hindi bagay sa mga bata. This program is rated PG. It contains themes and scenes which may not be suitable for very young audiences. Parental guidance is advised. This program is rated PG. It contains themes and scenes which may not be suitable for very young audiences. Parental guidance is advised. Ang susunod na programa ay rated SPG. Ito ay nangangailangan ng striktong patnubay at gabay ng magulang dahil sa mga sensitibong tema at eksena na hindi angkop sa mga bata. Ang susunod na programa ay rated SPG. Ito ay nangangailangan ng striktong patnubay at gabay ng magulang dahil sa mga sensitibong tema at eksena na hindi angkop sa mga bata. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa... Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Ang susunod na programa ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ay kailangan. May mga eksenang hindi bagay sa mga bata. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ay kailangan. May mga eksenang hindi bagay sa mga bata. Ang susunod na programa ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ay kailangan. May mga eksenang maaaring hindi bagay sa mga bata. The following program is rated SPG. It contains scenes which may not be suitable for children. Strong parental guidance is advised. This program is rated SPG. It contains scenes with themes, language, violence, sex, horror, or drugs which may not be suitable for children. Strong parental guidance is advised.